Alright mga buddy, at yan, dito muna kami ni Kuya John kasi magkakaliskis kami ng isda mga buddy. Oh. Iyan natin, lilinisan. Yun, si Kuya John, oh. Ayan yung binibilad nila.
Oo.
Ayan.
Ito po yung hanap buhay po nila dito.
Yan yung araga na sasabi ko.
Opo.
Yan, oh. Nasasabi ko mga buddy yun, no? Yan sila. Nangunguha sila kasi ano ngayon, low tide. Saka wala masyado dito sa gilid. Kaya doon sila sa gitna. Nilalagay nila sa balsa.
Ang dami pa rin makukuha. <laughs> Oo.
Oo. Ayan, katulad dyan, oh. Nilalagay sa balsa para isahang puntahan na lang.
Hmm.
Diba? Kaya kung marunong kang lumangoy, pwede ka dun manguha.
Opo. Kukuha nga po.
Go. <laughs> Hindi. Ang pakiramdam, nakaapak ka sa dagat.
Ano, ano po, shock.
Nakakasyak.
<laughs> Sobrang saya po.
<laughs> Nakakasyak daw mga buddy. Mashock wave. Alika dyan. Papakita ko sa'yo pugita. Ayan o, pugita oh.
Ha?
Ayan o.
Saan?
Pugita. Ayan o. Ayan o, kunin mo, dali. Parang pusit.
Maliit naman.
Ayan o. Yan, di ba? Ang daming pugita.
Oo. Oh, oo.
Totoong pugita yan. Kunin mo.
Ay, nangagat.
Hindi na. <laughs> Sige, kunin mo. Ayan o, nag-ano siya ng... Kunin mo. Oh, nag-ano siya ng tinta. Wala na, pumasok na sa butas ata.
Ito po. Aray.
Hindi na nangangagat.
<laughs>
Kunin mo na. Kunin mo.
Oh.
Oh, ayan. Oh, kunin mo.
Uy.
Yan.
Yun oh. <laughs>
Opo. Yan yung gagamba.
Nakahawak din.
<laughs> Ano yan?
Ano, pusit.
Hindi yan pusit. Pugita yan.
<laughs> Pagkita pala.
Oh, dito pugita mga buddy. Ayan.
Kita.
Oh.
Oh.
Pwede naman kaming pet.
Oo.
Pet malu. <laughs> Ayan, pugita.
<laughs> Pag ano?
Pakita mo kaya na Gina yan.
Oo, ang liit oh. Ang kita.
<laughs>
Ang ganda po ah.
Ang kulit ano.
Opo.
Parang nakikipag-usap nga siya oh.
Oh. Ayun oh.
Mga buddy, nasa gilid lang.
<laughs>
Kinakain yung isda natin eh. Ano?
Oh. <laughs> Uy.
<laughs> Ano ito, kinakain niya yung isda natin.
Saan mo nakita mo? Oh.
Nakadikit dyan oh.
Kumakain po? Ah.
Kinakain niya. Oh, ayan, ayan na siya. Yung mga buddy, oh, pugita oh.
Wala.
Ang liit na.
Ang ganda po ah.
Maraming pugita dito, yung iba malaki. Yung mga buddy oh. Kaya, ibig sabihin yung season nito mga buddy, nag-uumpisa na yung mga pugita ulit.
Tingnan po oh.
Pugita.
Kinaya niya po yung ano.
Hindi, nag-iba na yung kulay. Tingnan mo.
Ginaya nga po niya yung ano.
Ginaya niya yung buhangin, no?
Opo.
Oh, hindi mo na siya. Tingnan mo, ayan, mag-iiba yan. Oh, oh, nag-iiba ng kulay.
Oo. Pag dumikit pa dito, hindi pa talaga kita.
Oh, tingnan mo, idikit natin dyan. Kaya iba kulay.
Opo.
Idikit natin dyan. Oh, oh, iba na naman yung kulay.
Oh, iba na kulay.
<laughs> Oh, diba?
<laughs> Iba na po yung kulay niya.
Matindi.
Ang ganda. Ano na po ito?
<laughs> Ayuin mo. Ayuin mo.
<laughs> Alagaan ko po.
Talaga, ano?
<laughs>
Oh, bira na. Mag-ano muna tayo ng isda.
Kunin natin yung isda mga buddy.
Kala ko pa nangangagat eh.
Pag malalaki.
Ayun, nangangagat na po.
Wala namang may ipin yan kaso maliit. Ang liit-liit niyan eh.
Ah.
Dito yung ipin niya, tingnan mo. Ayan yung ipin niya, no. Yan o, dyan sa ilalim.
Opo.
Pero maliit lang yan, no. Hindi na, may makikita kang ipin dyan eh. Yun, oh.
Ayun. <laughs> Ayun oh.
<laughs> Ayan, maliit lang. Paano ka makakagat niyan?
Maliit lang, hindi mo makaka...
Maliit lang. Yung mga buddy.
Pero yung malaki po.
Siyempre, malaki yun. Malalaki, ano nun, galamay nun.
Ano ka po nun?
Pupulupot sa'yo. So, yun mga buddy. Kahit tanghaling tapat, alas 12, anong oras na? Alas 11. So, tingnan mga buddy. Ayun oh, may dala siyang pugita oh. Ayun oh.
Kung ano?
Oh, malaki.
Ang nakakuha po.
Oh, nakakuha siya pugita.
Ulam na.
<laughs> Ay, ulam na.
<laughs> Ako hindi pa eh.
<laughs>
Oh.
Ang ginawa mong gagamba eh.
Pwede pa. Uy, sinisip-sip pa yung ano ko.
Asan na?
Aray.
Ayan, hindi sinisip-sip, dumidikit yan. Dumidikit lang siya. Ano?
Parang nangangagat po eh.
Hindi yung mga ngagat. Ano yan, sip-sip lang yan, sip-sip. Ayun, parang si Spider-Man.
Oo.
Yan. Spider-Man ng ano yan. Spider-Man ng dagat.
Spider-Man ng dagat.
<laughs> Yan, mag-ano muna ako.
<laughs>
Maghahati.
May ano pa si Kuya Buddy. Pang-ulam.
Binigyan tayo ng pang-ulam eh.
Wah. Ang bait pa talaga ng mga tao dito ah.
Alam kasi nila mga buddy na umuwi ako. Kaya kami ng isda, yan, binigay sa bahay.
Wow.
Yan, kiskisan natin ang kaliskis.
Pusit.
Hindi po <laughs> ay ano, pugita.
<laughs> Ah, pugita pala. Yung mga buddy, may nakita kasi kami dito ni Kuya Buddy, pugita. Ipapakita ko po kay Mama kung ano po ang reaction niya. Yun oh, ito. <laughs> Samahan niyo po. <laughs> Ano po si Mama. Yun. Ah. Yes. Nakapunta rin po sa dagat. <laughs> Ma, may nakita ako.
Ano?
Kami dalawa ni Kuya Buddy.
Ano nakita mo?
Ito.
Eh! Ano yan?
<laughs> Pusit.
Putang ina.
Hawakan mo.
Hindi yan pusit.
Ay,
Octopus yan.
Pugita.
Ah, pugita.
pugita po. Oh.
Ay, ang liit.
Lalaki yan.
Meron nga yung
Lumalaki.
Oh.
lulutuin.
<laughs> Bilis na.
Mamaya nangangagat yan.
Hindi po.
Di ba lumalaki ito?
Oo, meron nga yan.
Tanga mo, pinanood natin yan.
Ganyan yung lulutuin.
Nakakatakot eh. Laki niyang ganyan, oh.
Come here.
Ay, yung pag nahuhuli ng...
Ay! Tambet para na sako.
<laughs> Higante, di
Oh.
Yung nahuhuli ng
ba?
<laughs> Nagulat pa si Mama.
asawa, ang lalaki kaya.
Ah, ganito.
<laughs>
Pwede na yata iluto yan, parang pusit.
Te.
Oo. Ayoko, malambot siya eh.
<laughs> Lulutuin na po.
Saka ano eh. Isama mo doon, no, mamaya, pagsigang.
<laughs>
Lagay mo yan dahil sa tubig. Hindi yan.
Ala, hindi mo na mahuhuli yan pag linagay mo doon.
Balik na pa ako dun. Oo.
Hindi, halimbawa lagay mo sa parang ganyan.
Ay, sa ano. Ilagay mo sa tabok.
Oo.
Lalaki pa yan eh.
Lalaki pa po ito.
Lalaki nga, pero hindi mo na mahuhuli.
Ah, mahirap na po.
Ay, wala na.
<laughs> Babalik pa ako dun mga kabady. Ito pa rin. <laughs> Yan, ano pa si Kabady. Punta ka na po. Iwain niyo na po Kuya Buddy.
Yes, para may ulam tayo.
Ayan no.
Sariwa-sariwa ito mga buddy. Sarap sa ato, kilawin eh. So di ako marunong magkilaw eh. Boss Maki!
<laughs>
Ano na? Ano ba ito hatiin? Basta hatiin na natin.
Opo.
<coughs> Sarap to kilawin.
Kilaw po.
Kinilaw sana. Pero di ako marunong magkilaw eh.
Susuka pa no.
Oo.
Ang talas po ng itak. <laughs>
Mas tanggal natin yung hasang. Mamaya na yan. Mga buddy, tingnan mo yung laman.
Ito nga po no.
Yung nabibili sa probinsya, sa ano, palengke.
Magkano po yan sa palengke? <laughs>
Ano na, hindi na sariwa. Dito sariwang sariwa.
Pag sa palengke po, magkano po?
Oo, mahal yan. E dito, pag mabait ka lang, syempre bibigyan ka lagi ng ulam.
Wow. <laughs> Ganun po talaga si Kuya Buddy.
Ha? Magmabait ka. Pare.
Yun. Tapos na po mag-iwa si Kuya Buddy.
Na. Yung hasang mo, pulang-pula oh.
Oo. Oo nga po no.
Talaga sariwa. Pulang-pula yung hasang. Tanggal na natin yung nguso.
Patanggal lang, sabi po ni Kuya.
Tanggal ang nguso.
<laughs> Wala na pong uso.
Tanggalin.
Wala na po.
Kawawa man, maliit pa.
Ay, ikaw po bahala. Pakawala po.
Pakawalan muna natin.
Para lumaki pa. O, hindi. <laughs>
Malaki pa to. Hinang-hina na siya, oh, gutom na eh. Oh, pakita.
Oh.
Hindi pa na siya.
Bye-bye. <laughs>
Kakainin niya yung hasang. Tingnan mo, ito sa hasang niya.
Pwede pong ano yan, paglaki.
Rico.
Masarap po yan. <laughs>
Sarap yan. Tayo. Medyo mainit. Para mailuto na natin tong ating ulam. Ayan. Sarap to sa bawan. Sa bawan tsaka pinirito. Ayun. Init. Gina.
Sabi ng ano mo, ang tagal daw niya.
<laughs>
Ano, sa mululutuin, paluto
Patay na nga eh.
Anong gusto mo luto dito na? Sinigang? Sabaw?
Luto mo na ng ano,
Bahala kayo.
Sabaw, sigang. O, prito.
niluluto sila.
Masarap din. Sayang battery nito, oh. Kanina pa tumutunog.
Hindi, kapapatunog.
Hindi lang.
Ay, kakapatunog lang. Ay, iniiwan ko yung cellphone ko.
Pinakawalan. <laughs>
Mga ano.
Oh,
Kalimutan na.
Thank you, thank you.
Pinakawalan po yung ano, pusit para pag lumaki.
Yung Pugita.
hindi yung pusit.
<laughs> Okay. Nakalimutan ko lagi.
<laughs> Pugita.
<laughs>
Na.
Hindi naman pala daw lumalaki yun, sabi ni ano.
Jay. Hindi, linuto yung lang ako. Ay, tinan nyo.
Hindi na daw po lumalaki yun?
Lalaki yun. Pugita. Baby pa yun eh.
Lalaki yun.
Baby pa.
Yun ang malambot.
Opo.
Kakainin niya dapat ni nung Jun eh.
Oo.
Buhay. Sabi ko wag. Kawawa.
<laughs> Oo.
Pampain yun.
Kakainin niya nga dapat. Kinakain daw yun. Kinikilaw. Lalagyan lang ng suka. Eh, sa ganyan suka, sili.
Pwede, prito na yun. Ha?
Ah, prito mo na yan oh.
Luluto ko dyan.
Uy.
Ito ko di kaya.
Sabay mo na prito. Oh, ikaw na bahala dito.
Kita mo ko sabaw ng
Tapos sabawan mo oh.
mantika.
Sigang. Saan ka ba nagluto doon?
Kun.
O sige.
Nakaano na siya.
Bigyan mo na lang kayo pagluto na, nanay.
Mantika daw, mantika kailangan niya.
Mantika?
Oh, dalawang bote yan. Magasto.
Ah, grabe. Dalawang buhay.
Ano lang.
Oo nga, oh, mamaya na lang.
Hindi na pala.
Ay. So, yun mga buddy. Ayan o. Grabe, nagbibilad na sila. So, may mga manok pa dito. Oh. May mga siwsiw. Sisiw. So, dito muna tayo sa ano mga buddy. Duyan. May duyan dito. Pag may duyan na, alam na. Oh, alam na pag may duyan mga buddy. Mag-relax muna tayo. At may duyan.
Ay, ako nagpado mo na.
Oh, tapon. Yung mga manok oh. Dito na lang sa dagat. Yan ang init. Mga buddy, ginagawa nila. Pero nagganyan din ako mga buddy. Nagbilad din ako ng ganyan. Ayun. Relax pa tayo. Alright. Hindi kayo dyan mga buddy. Oh, mag-relax lang din muna. Ayaw pa magtampisaw kasi mababaw pa mga buddy. Ayaw ko muna siyang papuntahin dun sa malalim kasi syempre hindi pa niya kabisado. Nga, mamaya medyo mag-high tide dito sa gilid. May mga ano na dyan. Parang swimming pool. Yan oh, yung nakikita mo mga puti.
Opo.
Yan, parang swimming pool din yan.
May naliligo na po dun, oh, yun, sumisisid.
Saan?
May sumisisid pa dun, oh.
Hindi doon, malalim doon. Yan lang, sasabi ko yan, no, mga gilid na may puti-puti na yan.
Ah.
Yan, maganda din dyan. Buhangin kasi yan kaya puti.
Pero mas maganda po dun kasi may ano po dun, oh, kubo.
May kubo ka, malalim na doon.
Opo, para kung sakaling ano, pwedeng ano po dun.
Hmm?
<laughs>
Eh, mga sabi nga nung isa kanina, doseng tao na yun doon eh.
Ha?
Yung mga doseng tao kalalim, malalim na. Kaya ka muna sa gilid. Bago ka pumunta sa malalim, relax ka lang. Hindi yan parang swimming pool.
<laughs> Dagat na po yan.
Hmm. Dagat yan. No?
Ay mga buddy, pahinga ka muna dyan kung gusto mo.
Oo.
Mamaya medyo hapon, masarap maligo.
Opo.
Sobrang init pa ngayon. Masusunog ang balat mo niyan.
Picture picture dito po, no? Yung mga ano, nagbabakasyon po.
O, maraming nagbabakasyon dito pag ano, mahal na araw.
Mm.
O kung gusto nyo ulit, di ba?
<laughs>
Balik ulit kayo dito, mahal na araw. Kung gusto nyo, kasi sabi ko nga, kung gusto nyo dito tumira eh.
Opo, si mama po, gusto niya.
Doon sa taas, doon tayo, syempre, hindi dito.
Opo.
Para kung gusto mo pumunta dito, malapit lang naman.
Nilalakad lang, pwede na po.
Lakad lang, pwede.
Kaya pa sipag ng mga tao dito.
Sipag na. Babae pa yan. O, yan, binabaliktad na nila kasi tuyo na.
Opo.
Binabaliktad na nila yung ano. Mamayang hapon, ilalagay na yan sa sako. O di may pera na sila.
Hmm.
Yan yung kalakal dito.
Ayun, no. Ang dami pala dito.
O, di ba? Ay, daran mo lang yun, oh.
Hmm.
O, tapos pagtapos mabaliktad, pupunta sa lilim kasi mainit.
Opo.
Ganun lang. Si Nanay Gina yun.
Dahil pala.
Uusap sila ng nanay ko mga buddy.
Ang dami pa pala aragan dito.
Dami. Pero hanggang March lang yan. Mawawala na yan.
Ah, wala na po.
Tapos balik na ulit dun sa taas.
Pagka naubos na po yung aragan, ano naman po yung ano nila?
Uling.
Uling na.
Oh, dun sa taas.
Ah.
Mag-uuling naman. Iba-iba kung anong pagkakitaan. Palay, magtanim ng palay, magtanim ng gulay.
Hmm.
Oh, yun. Si Nanay Gina mga buddy, ayaw maligo. Nag-usap lang siya ng nanay ko.
Hmm.
Kwentuhan. Ayun.
Siguro pag naligo po si nanay, maliligo rin po si nanay.
Ha?
<laughs>
Yung dalawang nanay. Parehas yan hindi naliligo ng dagat eh.
Oo.
Si nanay di rin naliligo ng dagat eh.
Kasi hindi pa marunong lumangoy si mama.
Ah, di rin. Eh, hindi ka naman malilunod nga dyan oh. Naka nasa gilid.
Ako, nung nalunod po ako sa ano, sa ilog, talagang nagsumikap akong matutong lumangoy.
Turong lumangoy. Marunong din naman ako dati lumangoy. Nung dito pa ako nag-aaral, marunong na ako.
Hmm.
Pero nung pumunta ulit kami sa dagat nung nakaraan, sa parang ano, birthday ata yun. Sinubukan kong lumangoy mga buddy, lubog man ako.
Ah?
Parang nakalimutan ko.
Ulo, dapat nakatanim po yun eh.
<laughs>
Sa akin na ano po eh.
Hindi, sa sobrang tagal eh.
Ah, kahit ako po, matagal na po pero hindi ko po malimutan.
Hindi ko. Ay maganda.
<chuckles>
Sa akin nakalimutan ko, nalunod ako eh.
Hala, hala.
<laughs> Nalunod ako eh.
Hala.
Nakalimutan ko lumangoy.
Pero kaya niya naman po matuto lumangoy.
Oo, kaya ko matutunan. Pero hindi lang ako mahilig maligo-ligo ng dagat.
Hmm. Hmm.
Pag pupunta ako dito sa dagat, alam mo ginagawa ko?
Ano po?
Tulog lang. Kasi sarap matulog dito, lalo na mamaya.
<laughs>
Sarap matulog dito.
Ah.
Mahangin, tahimik.
Hindi tulad sa ibang beach na maraming nagbibideo, okay, maingay.
Opo.
Tingnan mo dito, ang tahimik lang.
Pero ang tawag po dito, beach.
Oh, beach yan. Beach pa rin to.
Ah.
Virgin Island.
Hmm. Ang ganda po dito.
Yeah.
Sabi ni ano ni Mama, may daan daw dito pag nagbangka ka papuntang Boulevard.
<laughs> Wala. <laughs> Wala.
Malayo?
Wala. Wala. Pero pwede kang dumaan dito, pero napakalayo.
Boulevard?
Oo.
Hmm.
Kasi dagat din yun, di ba?
Opo.
Oo. Pero malayo na.
Parang iikot mo, no?
Ikutin mo lahat yan. Oo. Yan lalayo niyan.
Oo nga po eh.
Tapos lalangoy ka lang.
<laughs> Wag na.
<laughs>
Maano ka pa. <chuckles> Talagang
Pero meron. Pero kung meron kang ano, bangka na malaki, pwede.
makakarating ka po doon.
Nakakarating ka doon. Vlog ata siya.
Oh. Iba-vlog na.
Si Kuya John nandun nagbablog. <laughs>
Pang-init.
Si Nanay Gina mga buddy. Ayaw niyang ano, mahiwalay sa tingin kay John. Tsaka mababaw lang dyan na, hindi siya mga ano dyan.
Lipat na po. <chuckles>
Mainit na eh. Inanay, sumigaw eh. Nagulat ako eh.
<laughs>
Sabi niya, Dar! Kala ko sabi nanay, Dar na!
<laughs>
Nalubog.
Saan?
Nakalubog siya doon ba?
Doon ka ba napunta sa bato?
Lumiko kasi, lumiko pa pa ganito. Dapat dito lang banda eh.
Malalim no?
Hanggang dito. <chuckles>
Oh, buti hindi ba sa cellphone mo?
Hindi naman po. <chuckles>
Hawak-hawak mo?
Hanggang dito eh.
Di ba saka?
Mm. Ah.
So, di at least alam mo na.
<laughs> Opo.
Pwede ka doon maligo. Videohan mo yung nalubog ka.
Opo.
Diba?
<laughs> Tingnan mo.
Yan?
Ano?
Nalubog ka na dyan?
Nalubog ka na dyan?
Hindi pa po. Bandang ano pa yan. Sige.
Oo, oh, lumubog na.
Buti na iangat mo yung cellphone.
Oo. Nakaganun ko.
Diyan, nakalubog na dyan, di ba?
Hindi pa po. Hanggang dito pa lang.
Hindi, muli dyan.
Ayan, bandang gumanon po ako doon, umikot ako. Kasi walang daanan dito.
Di makikita mo naman kasi kung malalim eh, yung aapakan mo.
Ano ba naman yan?
Mm. Tsaka maano po yung ano, yung
Pag ikaw, pag malapit mo nang mabitawan to, atras balik ka na.
Mabitawan nyo.
Bibitawan mo na to eh.
eto, naka ano, <chuckles> hinahawakan ko. Ayan.
Pag mama na dinor. 35 nor?
Oo.
Sinigang manangan.
<chuckles>
Hindi ba set?
Nalubog ka na nun.
Di ka pa yan, di pa.
Hindi pa po. Malapit na.
An manong magpaso?
Hindi ko alam, may buhangin po dun eh. Kala ko
Oo nga, yung ibang kulay, yung parang blue na, malalim na yun.
Ah.
Makikita mo naman yung bato eh, yung kulay.
Baka lumubog ka na dyan. Ay,
Hindi pa. Eh, malapit na, malapit na, malapit na.
Hindi pa mababaw. Mababaw pa yan eh.
10. 35.
Ayan.
30.
Ay, 40 ano na yan eh. O, 20, 30.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh.
<laughs>
5, 5, 10, ay.
Yun na yan.
Oh,
<laughs> Nalubog na.
Tignan mo, tignan mo. Tignan mo, tignan mo.
Sandali lang naman eh.
Nanay man eh.
Ayan na.
Oh.
Ayan, ninawakan ko na.
Awaam.
<laughs>
Sige nga rin na.
Ah, dahan-dahan ka lang naman pala. Palalim ng palalim.
Oh.
<laughs>
<laughs> Lumabog. <laughs>
Nawala na, sabi sa'yo.
Tawa-tawa si Kuya Buddy ah. <laughs>
At least pwede ka na dun lumangoy.
Oo.
Alam mo na, medyo malalim dun, di ba?
Mm.
O, doon ka na lang maglangoy-langoy.
<laughs>
<laughs> Nalubog.
Ah, wala siyang ano, liko pa rin siya dun, no?
Nakakatawa talaga oh.
Buti nga lang kamo, di mo naslubog yung cellphone.
Opo.
Nasira dapat.
<laughs>
Ba't nakaganon siya, oh?
Nagulat ako eh.
<laughs>
Kasi may buhangin po eh.
Nawala ka na sa frame, sandali.
Gumano no, ginanak pa ako, <laughs> lumubog pa rin ako.
<laughs> Ang bira.
<laughs>
Mano kasi doon yung mga buddy. Yung makita mo mga butas-butas na gano'n, malalim.
Opo.
Kaya sasabi ko yan, oh, tingnan mo yan.
Ah, hanggang dyan lang po.
Yan, medyo malalim din yan, mga hanggang bewang.
Pero pag bandang doon na po, talagang lagpas tao na.
Huwag ka na doon. Ito, yung puti-puti na yung mga yan, oh.
Makikita po.
Pwede na kang lumangoy dyan.
Hmm. Swimming pool po talaga doon, no?
Ang bira. Barkong lalaki.
Malalang.
Lalaking barko, oh.
Ha? Ayun na po yung nakita ko.
Okay lang yun kung wala kang dalang cellphone.
Hmm.
Kung wala kang cellphone niya.
<laughs> Masaya.
<laughs> Experience.
<laughs> Habang nag-video.
<laughs>
Talagang ano ah. <laughs>
Ganda ng pagkahulog mo eh. Kaya yan banda.
Ang saya, ah. Ang saya.
Saya.
Mga lulubog na yan dyan.
Uy! <laughs> Doon siya nalubog. Kaya pa si nanay sumigaw din eh. Sabi ko, anong nangyari kay nanay? Sabi nanay, Dar!
Parang yung nangyari sa akin dati, mga sigaw mo. Nanonood pa ako.
Bakit napasigaw si nanay?
Nanonood yan ang nakakatakot eh.
<laughs>
Hindi ba, yung nahulog sa balon. <laughs> Mamaya may balon dyan, oh.
Napasigaw din kayo?
Oo.
<laughs>
Hindi ka na babalik ng dar.
<laughs> Tuwa-tuwa si Kuya Buddy mo. Saya dyan eh.
Hindi, feeling ko. Sarap na.
Pambira. Ang saya. Biglang lubog. <laughs>